I have to go up there alone before everyone else, and like I hate being alone on stage.
Hindi man lingid sa ating kaalaman na marami nang ang umaasenso ng mga YouTuber sa atin sa Pilipinas. Sa kasalukuyan, hindi na maitatanggi ang lugar ng YouTube sa buhay ng bawat Pilipino. Mula sa mga gustong matuto ng bagong recipe hanggang sa mga naghahanap ng kanta at palabas, maraming tao ang nakahanap na ng komportableng lugar sa YouTube. Pero syempre, hindi natin pwedeng kaligtaan ang mga naging papel ng mga YouTubers na hindi lamang sa pagbibigay ng entertainment sa atin, kundi pati na rin sa ekonomiya ng bansa. Kaya narito ang maikling paunang talata na magpapaalam sa atin ng pagpasok sa mundo ng pinakamayaman at sikat na mga Pinoy YouTubers. Ang pitong pinakamayayaman na YouTuber sa Pilipinas, ano nga ba ang sekreto ng kanilang tagumpay? At magkano nga ba ang kanilang kinikita rito? Ito ang tatalakayin natin ngayon, kaya samahan mo kami. Tara! Sa una pa lang na pagkaka-introduce sa atin ng YouTube ay nagpakita na ito ng malaking potensyal at pagkakaroon ng malaking impluwensya at syempre ng kitaan. Sa kasalukuyan, ang mga Pilipino YouTubers ay syempre hindi nagpapahuli pagdating sa kani-kanilang pagpapakita ng iba't ibang klaseng talent at pagtatagumpay sa larangang ito. Narito ang top 7 na pinakamayayaman na YouTuber sa Pilipinas at patuloy na nagpapakita ng kanilang bangis at kakayahan sa paggawa ng content. Unang-una na sa listahan ang hindi natin akalain dahil sa kanyang batang-batang edad ay nagawa na niya maging matagumpay sa YouTube na si Niana Guerrero. Kilala si Niana sa kanyang mga pagsayaw at mga nakakatawang video kasama ang kanyang mga kapatid. Isa na rito si Ranz Kyle na kilala niyo lahat. Si Niana Guerrero ay isa sa mga matatagumpay na internet sensation sa Pilipinas. Isa-isahin muna natin ang kani-kanilang mga pagkakakilanlan at mamaya magbibigay tayo ng mga potential rate na kung ano nga ba yung aspeto ng sikreto ng kanilang mga tagumpay. Marami tayong matututunan dito, kaya tumutok ka lang. Ang pumapangalawa sa ating listahan ay walang iba kundi si Wil Dasovich. Si Wil Dasovich ay kilala sa kanyang mga travel vlog sa iba't ibang bansa sa buong mundo. Sa kanyang channel, magkakaiba ang kanyang atake pagdating sa pagbablog. Iba't ibang content ito magmula sa ibang bansa hanggang mapa sa atin sa Pilipinas ay talaga namang unique ang kanyang mga binibitawan pagdating sa kanyang content. Ang pangatlo sa ating bilang ay si Cong TV. Ang Team Payaman ay nakilala sa iba't ibang klaseng aspeto ng pagbablog, magmula sa motovlog, pag-gym, at syempre nandito na ang mga challenges at mga nakakatawang biro. At ang pang-apat, syempre paborito to ng mga kalalakihan, walang iba kundi si Ivana Alawi. Ang kanyang channel ay nagpapakita ng everyday living of life, mga charities, pagtulong sa mga kaibigan at sa mga mahihirap, especially to those homeless na makikita niya sa street. At ang paborito ng lahat na hindi natin malilimutan na umani ng 1 bilyong views ang kanyang paglalaba videos. Panlima sa ating listahan ay si Ranz Kyle, na kapatid ni Niana Guerrero. Si Ranz Kyle ay nakilala bilang isang dancer at isang artista. Naglipat sa paggagawa ng mga content at syempre magagandang vlog. Si Ranz Kyle ay isa rin sa mga nagbibigay sa atin ng kaligayahan sa pang-araw-araw sa pagpapakita niya ng kung ano nga ba ang buhay behind the scene sa kanilang pamilya. At syempre katulad ni Niana, hindi mawawala rito ang tutorial ng pagsasayaw at syempre ng pagkanta. At ang pang-anim ay hindi natin pwedeng ismulin kahit siya ay babae. Si Alex Gonzaga ay kilala sa kanyang mga nakakatuwang vlogs at syempre yung mga prank ni Alex ay talaga naman bentang-benta at kinagigiliwan ng ating mga kababayan. Kaya si Alex ay hindi biro bilang isa sa mga Pinoy YouTuber. At ang pang last but not least sa ating bilang, sa kabila ng mga joke, sa kabila ng mga tutorial videos, music, at syempre iba't ibang klaseng mga pakulo dito sa YouTube, walang katulad ang atake ng ating paboritong senador na si Mr. Raffy Tulfo. At ang kanyang programa ay Raffy Tulfo in Action. Ang batikang broadcaster na si Senator Raffy ay hindi na bago sa larangan na ito. Ang kanyang programa na Raffy Tulfo in Action ay pinapalabas sa YouTube. Nakakuha lang naman siya ng higit na 1 bilyong views sa kanyang mga video. Kaya naman hindi na nakakapagtaka kung bakit siya ang nasa kahuli-hulihan ng ating listahan. Dahil siya rin sa lahat dito sa Pilipinas ang nagtataglay ng pinakamaraming subscribers. Pero naniniwala ka ba? Ayon sa nakararami, ang tagumpay ng iba't ibang klaseng Pinoy YouTuber ay nakasisira at nagbibigay ng negatibong idea tungkol sa kultura ng Philippine entertainment industry na naglalaki ang kumpanya na siyang naghahari pagdating sa entertainment nung wala pa ang YouTube. Ngunit sa kabilang banda, ito ay may positibong opinyon magmula sa mga maliliit na content creator na dati ay sabi nila na hindi sila para mapansin sa mainstream, ngunit ngayon ay napapagkakitaan nila ito sa iba't ibang klase ng social media platform. Speaking of kitaan, katulad ng pinangako ko sa inyo kanina, tatalakayin natin kung magkano nga ba ang nakaka-cash out ng mga Pinoy YouTubers dito sa ating bansa. Una sa lahat, meron dalawang pangunahing sistema ang kitaan sa YouTube. Ito ang tinatawag na AdSense at ang affiliate marketing.
Sa AdSense, ito yung mga karaniwan na skippable video platform na commercial sa mga YouTube videos na makikita natin. At sa affiliate marketing, ito yung karaniwang ini-endorso ng mga YouTuber, yung kanilang mga produkto sa pamamagitan ng pakikipag-partnership nila sa iba't ibang company owners at mga endorser. Dahil sa dami ng endorsement ngayon, commercial at iba't ibang mga produkto na pwede nating ibenta online, hindi natin masasabi specific, pero talaga naman limpak-limpak ang kinikita ng mga YouTuber dito. Ngunit sabi nga nila, bago natin maabot at bago natin mahawakan ang kinikita at matamasa ang kanilang income each and every day of our life, may sikreto ng kanilang tagumpay. Napakalaki ng papel ng mga Pinoy YouTuber sa pagpapalago ng kani-kanilang mga channel. Ngunit ano nga ba ang kanilang sikreto sa tagumpay? Una na rito na dapat nating malaman na nagtataglay sila ng matyagang pagsisikap sa pagpapakalat ng kani-kanilang mga content. Kaya para sa mga newbie, palagi nilang pinapayo na hindi ito nangyayari sa isang idlap lamang. Kailangan ng mahabang panahon upang makamit ang tagumpay dito sa YouTube. Ang pangalawa ay kailangan matalino tayo sa pagpili ng ating mga ilalabas na content. At syempre, kailangan din natin yung tinatawag na pagbabandwagon o yung pagsabay natin sa mga uso at mga viral trending, mga news o mga pinag-uusapan na iba't ibang klase mga bagay dito sa social media. Nakakatuwang isipin na naging parte na ng ating buhay ang YouTube. Syempre, lalong-lalo na sa mga Pilipino. At nagbigay ito ng maraming daan ng patungo sa pagbabago ng buhay ng maraming content creators. Sa kasalukuyan, marami na rin ang nagbago ng buhay, yumaman at umasenso dito sa YouTube dahil sa pagko-content. Pero hindi lamang doon nagtatapos dahil nagbibigay din sila ng inspirasyon sa bawat Pilipino na pwede tayo magtagumpay sa buhay sa pamamagitan ng paggawa ng mga bagay na gusto natin. At isa na nga dyan ang pagko-content creator dito sa YouTube. Kaibigan, kung nakaabot ka sa part na to, ngayon pa lang congratulations na. Marami pa tayong mga bidyong ilalabas. Kaya kung di ka pa nakasubscribe at bago ka sa channel na to, huwag mo sanang kalimutan tumutok. Halina at ipalo mo kami sa aming iba't ibang social media platform dahil araw-araw kaming naglalapag ng very inspirational message at mga video na babago at magpapaganda ng ating mga buhay. See you there!
Weaponize your curiosity with extraordinary belief.
Project.